Pinakaabangan ngayon pong araw, dalawang aktibidad po mga kabombo. Una, ito hong uh, paggunita ho natin sa ika isandaan at dalawamput walong uh, anibersaryo po ng uh, pagkamatay kay uh, National Hero Doctor Jose Rizal, at pangalawa, ito hong nakatakdang paglagda ni Pangulong Marcos sa ating twenty twenty-five national budget. May mga development po dyan si Bombo Annalise Soberano.
Pinangunahan o pangungunahan ngayong araw ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang ika one hundred twenty-eight anibersaryo ng kabayanihan ni Doctor Jose Rizal dito sa lungsod ng Maynila. Ito ay may temang Rizal sa Bagong Pilipinas, Buhay at Aral Aming Nilalandas. Inaasahang magtungo si P B B M sa Rizal Park para mag-alay ng bulaklak sa monumento ni Rizal. Nakakasama ng Pangulo sa aktibidad sila National Historical Commission of the Philippines Chairman Regalado Jose at Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner. Magkakaroon din ng kaparehang aktibidad sa Rizal Shrine sa Calamba City, Laguna, Dapitan City sa Zamboanga del Norte. Ngayong umaga naman, Bombo Genesis, nakatakdang lagdaan ni Pangulong Marcos ang General Appropriations Act na formal nang magiging batas para sa gagamiting budget ng bansa sa papasok na taong twenty twenty-five. Sa nakatakdang paglagda ng Pangulo sa G A A, inaasahang makakasama nito ang liderato ng Senado at Kamara at mga miyembro ng gabinete, kabilang na ang economic team. Ang pondo sa taong ito ay naglalayong ituloy ang pagsusulong ng agenda ng Marcos Administration para sa kaunlaran ng bansa. Sinabi ng Palasyo na sa budget allocation sa twenty twenty-five, sisikapin ng national government hindi lamang maipagkaloob ang pangangailangan ng mga Pilipino, kundi pati na rin ang mithiin ng sambayanan na sila ay mapagsilbihan. Nilalatag na anya ng administrasyon sa nakalipas na dalawang taon sa panunungkulan nito ang groundwork para sa pangmatagalang kaunlaran na kung saan target na walang Pilipinong maiiwan. Magiging bahagi anya ito sa agenda ng pamahalaan at ang nasabing prioridad ay popondohan ng gobyerno na huhugutin mula sa nakatakdang lagdaan ngayong six point three five two trillion pesos. Live mula dito sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!